Naging emosyonal nang makita ni Fretzy ang bahay nito na natupok ng apoy noong nakaraang Sabado sa Maravilla Extension sa bayan ng Mangatarem.
Malakas na po yung apoy nung binalik ko talaga. Hindi ko nga po alam kung paano ko
Ang kanyang kapitbahay namang si Fernando, pilit hinanap ang mga alahas at barya na naiwan sa kanyang bahay na nasunog. Ang mga ito kasi ang naiwang alaala na lang ng kanyang namayapang asawa.
Mga barya sa kanya rin. Sa misis niyo. Kailan po ba namatay si misis? 2016. Ah, okay. Oo, yan yung alaala niya sa inyo, sa kanya. Kaya pinilit niyo hanapin.
Dalawa lamang sila sa tatlong pamilyang nasunugan sa nasabing lugar. Laking pasasalamat na lamang daw nila na walang nasaktan sa sunog. Sa kalapit naman na bayan ng Pozorrubio, natupok rin ang isang bahay. Nangyari ang naturang insidente pasado alas 5 ng hapon noong August 19. Isa sa mga nasunugan dito si Nanay Lily. Tanging pundasyon na lamang ang natira sa kanilang bahay. Wala siyang naisalba ni kapiranggot na gamit. Malaking palaisipan rin sa ngayon ang dahilan ng naturang sunog.
Nai-process na po natin ng mga investigador po natin ang fire scene at nakakollect na din po sila ng possible evidences as to the determination of the cause and origin po ng nangyaring sunog.
Samantala sa Barangay Kisiki sa bayan ng Alcala, Pangasinan, natupok ng sabay ang tatlong bahay. Isa sa mga nasunugan dito si Marilyn. Kapapanganak pa lamang nito at problemado kung paano makakabayad sa gastusin niya sa paggamutan. Kasama rin kasing nasunog ang kanyang negosyo na sari-sari store.
Parang hindi po ako makababa sa sinasakyan po namin kasi tupok na po ito eh. Nasunog din po. Lahat po ng mga pangpasyal po sana ng pang-school ng mga anak ko, natupok po lahat.
Ang mga nasunugan, personal na pinuntahan ni Pangasinan First Lady Maan Guico, katuwang ang Provincial Social Welfare and Development Office upang hatiran ng tulong. Ang mga ito nakatanggap ng food pack, damit at samot-sari pa, bagay na pinasalamatan ni Tatay Romulo.
Pasalamat ako, sir, kasi mayroon din kayong binigay na mahalaga. Thank you, sir.
Sa ngayon, patuloy na bumabangon sa trahedya ang mga pamilyang nasunugan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.